Hindi talaga natin alam kung para sa atin yung isang tao, no? Hindi mo alam kung yung taong kasama mo ngayon ay siya na ba talaga ang nakatadhana sa iyo. Tama, hindi talaga natin alam. May mga plano, may mga pangarap, pero somewhere deep inside, may konting takot. Hanggang dulo pa kaya ito? Kaya sa totoo lang, hindi talaga natin alam kung para sa atin yung isang tao. Hindi natin alam kung yung taong kasama natin ngayon ay siya pa rin bang kasama natin hanggang sa pagtanda natin. Ang hirap, di ba? Yung nag-invest ka ng oras, emosyon, pagmamahal. Pero may part ng puso mo na umaasa lang talaga na sana, sana, sana Lord, this time, this is it na talaga. Walang kasiguraduhan sa tadhana, pero siguro ang mahalaga yung pareho kayong pumipili araw-araw, kahit mahirap, kahit nakakatakot. Kasi love isn't just about destiny. Love is about choosing someone every day. Mm, 'di ba? Alam niyo, doon tayo mag-focus sa word na takot, no? Hindi ko sinasabing matakot kayo sa buhay ninyo, matakot kayo sa relasyon, but I want to focus on that word takot. Kasi alam niyo yung takot sa isang relasyon, hindi talaga yan nawawala. At hindi siya dapat mawala para sa akin. Kasi kapag nandiyan yung takot, nagiging cautious ka sa mga next steps mo. Binamatyagan mo yung mga susunod mong galaw, yung mga susunod mong actions. Hindi ka basta-basta gagawa na lang ng mga desisyon, hindi ka magiging impulsive na lang kasi nandiyan yung takot. Yung takot na baka mawala yung tao kapag hindi mo ginalingan. Yung takot na baka mawala yung tao kapag naging lousy ako o naging pabaya ako sa relasyon. Kaya yung takot, need din yan sa isang relasyon at maganda yung naidudulot niya sa atin kasi natututo tayong hawakan yung ating relasyon na parang isang baso na hindi mo pwedeng basta-basta na lang itapon o basta-basta na lang ilagay kung saan-saan. Iingatan mo talaga yun kasi fragile yun eh. So I hope na yung takot na ito ay magdulot sa atin na magandang mga actions para pahalagahan natin yung isang relasyon. Hindi yung dahil takot tayo sa relasyon, umurong na tayo at ayaw na natin at bigla na lang natin dinrop ng ball, bigla na lang natin iniwan yung tao kasi takot tayo. Yun yung maling takot. Yung tamang takot is yung nagiging aware ka sa paligid mo at nagiging better ka sa mga actions mo kasi takot kang mawala yung tao na yun. At yung maling takot is yung takot kang harapin yung responsibilidad, yung commitment, kaya sinasabi mong ayaw mo na. So, I hope na sa ating relasyon, i-embrace natin yung fear as something that can cultivate our relationship.